Ang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa na mayaman sa kultura, kasaysayan at magagandang tanawin. Habang ang bansa ay kilala sa iba't ibang magagandang lugar na maaaring puntahan, mahalaga rin nating isaalang-alang ang kaligtasan ng bawat lungsod. Ang kaligtasan ay isa sa mga pangunahing salik na tinitingnan ng mga turista at mga nagbabalak manirahan sa isang lugar. Sa videong ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas batay sa iba't ibang pamantayan tulad ng mababang antas ng krimen, pagkakaroon ng epektibong sistema ng kapulisan at pangkalahatang kapayapaan at kaayusan. Narito ang mga pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas. Una, Davao City. Kilala bilang isa sa mga pinakamalinis at pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas. Ang Davao City ay mayroong mahusay na sistema ng kapulisan at mga programang pangseguridad. Ang lokal na pamahalaan ay aktibong nagpapatupad ng mga batas at regulasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod. Pangalawa, Baguio City. Ang Baguio City na tinaguriang Summer Capital of the Philippines ay kilala hindi lamang sa malamig nitong klima, kundi pati na rin sa mataas na antas ng kaligtasan. Ang lungsod ay mayroong aktibong komunidad at mahusay na koordinasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mga mamamayan upang masiguro ang seguridad ng lahat. Pangatlo, Tagaytay City. Ang Tagaytay City ay isa sa mga paboritong destinasyon ng mga turista dahil sa maganda nitong tanawin at malamig na klima. Bukod dito, ang lungsod ay mayroong mababang antas ng krimen at mahusay na mga programang pangseguridad na pinangangalagaan ng lokal na pamahalaan. Pangapat, Valencia City. Matatagpuan sa Bukidnon ang Valencia City. Ito ay isa sa mga pinakapayapang lugar sa Mindanao. Kilala ito sa kanyang malinis na kapaligiran at maayos na sistema ng kapulisan na nagreresulta sa mababang antas ng krimen. Panglima, Santa Rosa City. Ang Santa Rosa City sa Laguna ay isa ring lungsod na kilala sa mataas na antas ng kaligtasan. Ang lungsod ay mayroong aktibong mga patrol units at epektibong mga programang pangseguridad upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente at turista. Ang kaligtasan ay isang mahalagang aspeto na tinitingnan ng mga tao kapag pumipili ng lugar na kanilang titirhan o bibisitahin. Sa Pilipinas, maraming lungsod ang nagpakita ng mahusay na pamamahala at epektibong mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Ang mga nabanggit na lungsod tulad ng Davao, Baguio, Tagaytay, Valencia at Santa Rosa ay ilan lamang sa mga patunay na mayroong mga ligtas na lugar sa bansa. Mahalagang suportahan ang mga inisyatibong ito upang patuloy na mapabuti ang kaligtasan at kapayapaan sa buong Pilipinas. Maraming salamat po.